Gamit na simula pa noong unang panahon bilang halamang gamot ang tsaang gubat. Ito ay isa sa mga halamang inaprobahan at nirerekomenda ng Department of Health bilang isang epektibong medicinal plant. Tara na at ating alamin ang iba't ibang health benefits at mga sakit na kayang pagalingin ng tsaang gubat. Let's start! Ang tsaang gubat, kilalang tawag bilang Fukien tea tree at scorpion bush sa Ingles, ay madalas ginagawang tsaa para inumin. Ito ay usually tumataas hanggang 4 na metro. Dikit-dikit ang dahon, maikli yung sanga at namumulaklak ng puti. Namumunga rin ito na pwedeng kainin. Ito ay native sa Pilipinas at matatagpuan rin sa ibang parte ng Asia. Napakasustansya nito at may kapasidad na pagalingin ang mga karamdaman na ating tatalakayin. Masakit na tiyan. Kapag humihilab at sumasakit ang iyong tiyan, uminom ng tsaang gubat. Ayon na yan sa DOH. Ang tsaang gubat ay may taglay na antispasmodic properties. Kapag kasi masakit ang tiyan, may muscle spasms and contractions na nangyayari. At ang epekto ng tsaang gubat ay pipigilan nito ang pagspasm o pagkocontract ng iyong tiyan. Ang resulta, mawawala na ang pananakit ng iyong tummy. Mabahong hininga at problema sa ipin. Alam mo ba na mainam ipangmumog o gargle ang tsaang gubat? May taglay ito na fluoride. Sangkap din ito sa mga mouthwash at toothpaste. Ayon sa studies, ang pag-inom at pagmumog ng tsaang gubat araw-araw ay nakakatulong upang maiwasan ang sira sa ngipin, tooth decay, at bad breath. Sugat. Kung naghahanap ka ng halamang gamot na epektibo at mabisa magpagaling ng mga sugat, subukan ang tsaang gubat. Sa taglay nitong antibacterial properties, makakatulong ito upang hindi magkaroon ng impeksyon at mag-promote ng healing sa mga sugat. Based sa research, mas mabilis gumaling ang mga wounds kapag nilalagyan ng tsaang gubat. Ubo. Ginagamit ang pinaglagaan ng tsaang gubat bilang isang home remedy para sa ubo. Kapag ito ay ininom, makakatulong ito upang mawala at kumaunti ang dalas ng pag-ubo.
Singaw. Ang singaw ay talaga namang napakasakit, lalo na kapag malaki. Do not worry, ang dahon ng tsaang gubat ay mayroong analgesic at anti-inflammatory properties. Ang katas ng tsaang gubat ay pwedeng ipahid sa singaw sa loob ng bibig. Makakatulong ito upang mawala o mabawasan ang sakit at humupa ang pamamaga ng singaw. Stress at hindi makatulog. Isa sa mga nakakabilib na epekto ng tsaang gubat sa katawan ay ang ability nito na magpakalma ng katawan at pag-iisip. May kakayahan ang tsaang gubat na magpababa ng stress hormone levels na makakatulong upang mawala ang pakiramdam ng pagod, pagkairita, at hirap sa pagtulog. Beside those, nakakatulong din ang tsaang gubat para sa mas alert na mind at matalas na pag-iisip. Perfect para sa mga seniors. Allergy. Kung ikaw ay nakakaranas ng allergy mula sa iba't ibang sanhi gaya ng usok, alikabok, at mga alagang hayop, subukang uminom ng tsaang gubat. Meron itong anti-allergic activity na pumipigil sa pag-release ng histamine sa ating katawan. Kaya ang resulta, napipigilan ang sintomas ng mga allergy gaya ng pagbahing, pangangati, pagluluha ng mga mata, at pagkakaroon ng sipon. Amazing, di ba? Cancer. Napakahirap ng sakit na cancer kung saan ang mga cells ng ilang parte ng katawan ay nagkakaroon ng gene mutation. Ang mga apektadong cells ay darami sa hindi normal na paraan at maaaring maging tumor at pwede pang kumalat sa ibang parte ng ating katawan. Ang tsaang gubat, ayon sa mga pag-aaral, ay nagtataglay ng alkaloids, triterpenoids, and phenolic compounds. Tumutulong ang mga ito na pumuksa sa mga cancer cells. Mataas na cholesterol. Ang mga may problema sa mataas na cholesterol ay dapat maging aware sa mga risk ng pagkakaroon ng kondisyon na ito. High cholesterol levels may lead to heart disease, stroke, at iba pang problema sa puso. Mabuti na lang at ang tsaang gubat ay anti-cholesterolemic effect na epektibong nagpapababa ng level ng bad cholesterol sa ating katawan. Kontra sakit. Ang ating katawan ay nangangailangan ng panlaban sa mga free radicals o yung mga bagay na nakakadulot ng sakit tulad ng pollution, radiation, at iba pa. Ang tsaang gubat ayon sa mga pag-aaral ay isang mainam na source ng antioxidants. Ang flavonoid and phenolic content ng tsaang gubat ay maaaring makatulong upang labanan ang mga free radicals.
LBM. Ikaw ba ay nakakaranas ng LBM o yung loose bowel movement o diarrhea? Why not uminom ng tsaang gubat? Ang halaman na ito ayon na rin sa DOH ay nagtataglay ng anti-diarrheal activity. Isa pang maganda sa tsaang gubat ay kaya nitong puksain ang iba't ibang uri ng bakterya na maaaring magdulot ng diarrhea sa ating tiyan. Para sa gustong magbuntis, ang recent studies sa tsaang gubat ay nagsasabing maaaring mag-increase ang fertility rate ng isang babae, meaning mas malaki ang tsansa nitong mabuntis kapag nagkokonsumo ng tsaang gubat. Meron kasi itong stimulatory effect sa reproductive activity ng kababaihan. Paano gumawa ng tsaa mula sa tsaang gubat? Una, hugasan muna yung mga dahon. I-chop o hiwain sa maliliit ang mga dahon na ito hanggang makabuo ng singrami ng isang baso. Magdagdag ng 2 tubig at pakuluan sa medium heat for 15 to 20 minutes. Pagkatapos, pwede na itong inumin. Pwede mo ring kainin mismo ang dahon, basta hugasan ito ng maayos at syempre, pwede rin itong ihalo sa salad o ibang ulam. Tandaan na ang pinakamabuting hakbang sa mga problema sa ating katawan ay ang pagpapakonsulta sa mga doktor. Sila ang mga eksperto at mas makakatulong sa ating health concerns. Maraming salamat sa iyong oras at subscribe na kung nagustuhan mo ito. Stay healthy!